Sa makulay ngunit puno ng hamong kwento ng buhay pag-ibig ni B B Gandanghari, narito ang mga taong naging bahagi ng kanyang natatanging paglalakbay. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaki at Babae na Nakarelasyon ni B B Gandanghari. Carmina Villarroel. Love at first sight ang naramdaman ni Rustom Padilla para kay Carmina Villarroel noon. Ito ang pinanindigan ni B B Gandanghari nang balikan niya ang kwento ng pag-iibigan sa pagitan ni Rustom at ni Carmina. Si B B ay dating kilala bilang nineties matinee idol na si Rustom bago siya nag-out bilang gay. Legal na pinayagan ng korte sa U S na papalitan ang pangalan ni Rustom bilang Binibining Gandanghari noong November twenty sixteen. Kasabay noon ang pagkilala kay B B bilang female sa kanyang identification. Taong nineteen ninety-two, wala pang isang taon mula na mag-resign siya sa pagiging flight attendant. Naisipan ni Rustom na puntahan ang kapatid na si Robin Padilla habang nagsushooting ng pelikula sa Baguio. Nagkataong taga Baguio si Rustom na doon siya nagtapos ng kursong Economics sa Saint Louis University. Nadatnan daw ni Rustom sa umpukan sina Ana Roces na co-star ni Robin sa pelikula at Ruffa Gutierrez na may family rest house sa Baguio. Unang beses pa lang nakilala ni Rustom sina Ruffa at Ana, pero dahil sa masayang kwentuhan ay inimbitahan ni Ruffa si Rustom dumalo ng eighteenth birthday nito. Naging bahagi raw siya ng eighteen Roses ni Ruffa at ang natatandaan niyang kapartner niya ay si Ana. Pero bago ang debut ni Ruffa noong June twenty-four, nineteen ninety-two, inireto raw si Rustom kay Carmina ng isang common friend na nagngangalang Maristela. Kinukonsider ni Rustom na first date nila ni Carmina ang debut ni Ruffa. Hindi man daw sila ang magka-partner sa program, si Rustom daw ang sumundo kay Carmina. Si Rustom ay twenty-five years old noon, habang si Carmina ay sixteen years old lang. Dalawang buwan daw nanligaw si Rustom bago sila naging magkasintahan ni Carmina bandang August nineteen ninety-two. Si Rustom daw ang tipo ng devoted boyfriend at bantay sarado si Carmina sa shooting nito. Ito ay kahit abala pa rin si Rustom bilang showbiz newbie na sumabak sa apat na pelikula noong nineteen ninety-two. Si Carmina naman ay kilalang teen star at mainstay na palibhasa lalaki noong nagkakilala sila ni Rustom. Nagkaroon naman daw si Rustom ng girlfriend noong nasa kolehiyo siya. Pero iba ang naramdaman niya kay Carmina. Totoong tao raw si Carmina sa kabila ng pagiging artista nito. Masasabi raw ni Rustom na sobrang saya niya sa piling ni Carmina. Kusang loob daw ni Rustom kung ano man ang pag-aalaga niya noon kay Carmina, kaya ganoon na lang din katindi ang pag-aalala niya nang unang masubukan ang relasyon nila. Limang buwan ang lihim na magkasintahan sina Rustom at Carmina nang sumalang sa isang endorsement press con si Rustom. Noong panahong yon, January nineteen ninety-three, contract star si Rustom ng Viva at ilulunsad siya bilang the next important dramatic actor nang kumalat ang chismis na siya raw ay bakla.
Ang totoo ay wala raw basihan ang kumalat na chismis. Pagkatapos ng press con, nag-drive daw si Rustom at sinundo si Carmina sa A B S C B N kung saan titaping ang dalaga ng palibhasa lalaki. Lubha raw nag-alala si Rustom kung ano ang mararamdaman ni Carmina sa oras na makarating dito ang malisyosong chismis tungkol sa kanya. Pero hindi rin daw alam ni Rustom kung paano kakausapin ang nobya tungkol sa issue. Nang kamustahin daw ni Carmina ang nangyari sa press con, nagpasya si Rustom na wag na lang magkwento tungkol sa paninira sa kanya na siya ay gay. Hindi na raw niya inungkat pa ang topic hanggang sa maihatid niya ng bahay si Carmina. Kinabukasan, laman ng headline sa dyaryo ang sagot ni Rustom sa press. Hiyang-hiya raw siya nakikwestiyon ang pagkalalaki niya at hindi na raw napag-usapan nina Rustom at Carmina ang tungkol dito. Pero noong araw na yon ay sinundo ulit ni Rustom si Carmina sa A B S C B N at tiyempong nakasalubong doon ni Rustom ang reporter na sumulat ang nabasa niyang artikulo sa dyaryo. Kinumpronta raw ni Rustom ang reporter. Mula sa koridor ng A B S C B N ay hinawakan daw ni Rustom sa likod ng kwelyo ang reporter at saka hinila ito palabas ng parking lot. Sa sobrang taranta raw ni Carmina, nadulas siya at natawag si Rustom sa term of endearment nila na honey. Nagmarka raw ang insidenteng yun kay B B. Hindi pa rin daw nito lubusang naintindihan ang nararamdaman. Hindi malinaw kung mayroon ng agam-agam si B B sa kanyang tunay na pagkatao noon. Pero sigurado raw siya sa isang bagay, ang pagmamahalan nila ni Carmina. Dalawang taong naging magkasintahan sila Rustom at Carmina bago sila nagpakasal noong nineteen ninety-four. Makalipas ang tatlong taon noong nineteen ninety-seven, nag-initiate si Carmina na hiwalayan si Rustom. Noong panahong yon ay puno raw ng insecurities at self-doubt si Rustom, pero hindi raw siya talaga nagkaroon ng gay relationship. Hindi pa rin daw noon lubusang napagtanto ni Rustom kung ano nga ba ang kulang sa buhay niya. Kaya kahit si Carmina na ang babaeng pinangarap niyang makasama habang buhay, pinalaya raw niya ito. Nang sigurado na siya tungkol sa kanyang pagkatao, tuluyang ipinagtapat ni Rustom kay Carmina na siya ay gay bago siya pumasok sa P B B noong two thousand six. Naanal ang kasal nila Rustom at Carmina noon pang June two thousand two. Samantala, muling nagpakasal si Carmina sa kay Zoren Legaspi at mayroon silang kambal na anak na sina Mavi at Cassie. Platoon Leader and French Guy. Ang proseso ng self-discovery ni Rustom ay puno ng mga hamon, lalo na sa usapin ng pagtuklas at pagtanggap sa kanyang tunay na pagkatao. Sa kanyang mga vlog noong twenty twenty, binalikan ni B B ang mahabang proseso ng pagharap ni Rustom sa mga tanong tungkol sa kanyang pagkatao, lalo na ang desisyon niyang magpakalalaki. Lumaki si Rustom sa isang tradisyonal na pamilyang Pilipino may mahigpit na paniniwala sa kung paano dapat kumilos ang isang lalaki. Mahigpit ang kanilang ama at mariing ipinagbawal ang anumang kilos na maaaring ituring na malamya.
Dagdag pa rito ang kanyang mga kapatid na sina Royette, Romel at Robin na kilala bilang Brusco na lalong nagpalala sa pressure kay Rustom na sundin ang inaasahan ng lipunan sa kanya bilang lalaki. Ngunit higit sa impluwensya ng kanyang pamilya, ang mga desisyon ni Rustom ay malalim na nakaangkla sa kanyang spiritual journey. Sa edad na thirteen, naging aktibo si Rustom sa relihiyong Jehovah's Witnesses. Ang kanyang pananampalataya ay naging pundasyon ng maraming desisyon niya, ngunit ito rin ang nagdulot ng takot at guilt na naging balakid sa kanyang pagtanggap sa kanyang sarili. Dalawang mahalagang yugto sa buhay ni Rustom ang nagbigay daan upang questionin niya ang kanyang pagkalalaki. Una ay noong siya ay twelve years old at nakaramdam ng infatuation sa platoon leader ng kanilang Boy Scouts. Ikalawa ay noong December nineteen ninety-seven, tatlong buwan matapos ang hiwalayan nila ni Carmina nang makilala niya ang isang French guy sa Australia. Sa parehong pagkakataon, naramdaman ni Rustom ang pausbong na atraksyon para sa kapwa lalaki, ngunit sinikil niya ito dahil sa takot at pananampalataya. Para kay Rustom noon, dalawa lang ang kanyang pagpipilian, maging lalaki o maging babae, kung siya'y pipiling maging gay. Hindi niya naunawaan na maaaring maging bakla ang isang lalaki nang hindi nakikita sa kanyang kilos o pananamit. Ang maling pagkaunawang ito ay lalong nagpalalim sa kanyang takot at guilt. Ang ideya na ang pagiging bakla ay hindi opsyon ay nag-ugat sa kanyang paniniwala na ito ay salungat sa aral ng Biblia na kanyang natutunan. Jonathan. Taong two thousand one, unang naranasan ni Rustom ang umibig sa isang kapwa lalaki, isang pangyayaring naging bahagi ng kanyang pagtuklas sa tunay na pagkatao. Sa edad na thirty-three, sa pamamagitan ng mga vlog ni Bibi noong twenty twenty, isinapubliko niya ang detalyadong kwento ng kanyang life-changing encounters sa pagitan ng dalawang lalaking kanyang itinago sa mga pangalang David at Jonathan. Sa kanyang salaysay, tila malinaw na si Rustom mismo ang tinutukoy niyang David, lalo't ilang ulit niyang pinagpapalit ang mga pangalan habang ikinikwento ang love story. Nagsimula ang pagkakilala na David at Jonathan nang magkasama sila sa isang passion play sa San Francisco, California noong two thousand two. Doon unang naramdaman ni David ang mutual na atraksyon sa isang kapwa lalaki, isang damdaming bago at komplikado para sa kanya. Idinetalye ni Bibi ang kanilang intimate moments mula sa simpleng kissing, holding hands at caressing, hanggang sa mga mas malalim na emosyon sa apat na beses nilang pagkikita sa San Francisco. Sa kabila ng kanilang pisikal na distansya, nanatiling matibay ang komunikasyon ng dalawa. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nahulog ang loob ni David kay Jonathan. Gayunpaman, hindi naging madali para kay Rustom ang pasukin ang relasyon. Inusig siya ng kanyang konsensya. Ayon kay Bibi, puno ng takot at guilt ang kanyang damdamin. Ngunit sa kabila nito, hindi niya naiwasang umibig kay Jonathan. Pinanghawakan ni Rustom ang mga salita ni Jonathan na ang pisikal na aspeto ng kanilang ugnayan ay nagmumula sa pag-ibig. Para kay Rustom, ang tatlong buwang pinagsamahan nila mula May hanggang July ay tila isang honeymoon time na puno ng kaligayahan.
Subalit patuloy siyang binagabag ng confusion at guilt. Ayon kay B B, hindi binitawan ni Rustom ang paniniwalang mauunawaan ng Diyos ang kanyang damdamin na nagmumula ito sa pag-ibig. Noong September two thousand one, nagkaroon ng masinsinang pag-uusap sila David at Jonathan tungkol sa direksyon ng kanilang relasyon. Bagamat nagtapat si David ng kanyang pagmamahal, hindi malinaw kung ano ang naging sagot ni Jonathan na sa puntong ito nagtapos ang kwento. Isinalaysay ni B B na si Jonathan ang nagbigay kay Rustom ng ideya na pwedeng maging opsyon ang manirahan sa U S sakaling piliin niyang magpakatotoo sa sarili. Actor. Tila isang nakakakilig at emosyonal na revelasyon ang naganap sa programa ng Fast Talk with Boy Abunda nang mapaamin si B B na nagkaroon umano siya ng kasintahang aktor. Sa segment ng programa kung saan tinatanong ang mga panauhin kung sila ba ay guilty o not guilty sa iba't ibang issue, diretsahang tinanong si B B kung siya ba ay nagkaroon ng kasintahang aktor. Agad na natawa si B B sa tanong, ngunit hindi ito nagdalawang isip na sumagot ng guilty na ikinagulat at ikinakilig ng mga manonood. Bagamat pinaalalahanan ni Boy Abunda na huwag nang pangalanan ang naturang aktor, naging malinaw ang pag-amin ni B B na bahagi ito ng kanyang makulay na buhay at karanasan sa pag-ibig. Bukod sa tanong tungkol sa aktor, napag-usapan din kung siya ba ay single o ready to mingle. Buong tapang niyang sinabi na ready to mingle na siya at tila handa na rin para sa isang very serious relationship.